Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon po ay pupunta doon sa paggawa ng screen window at saka screen door. Magpapasukat po tayo mamaya kung magkakasundo po kami sa presyo para malagyan na rin po yung ating bintana ng screen tsaka yung ating pintuan. At matagal na rin po tayo may mga viewers na nagko-comment bakit daw po hindi natin pinapalagyan ng screen yung ating bintana at saka yung pintuan. So ngayon po natin pakabitan bago tayo pumunta sa Taiwan o bumalik. Para naman kahit papano ay meron tayong naipagawa bago tayo umalis papunta ng Taiwan. Tapos yung dalawang makulit ditong aso ay, hmm. Dito po sila sa likod kasi malilim ngayon dito. Sariwang sariwa ang hangin, maaliwalas. At ngayon po ay mag-asikaso lang po muna tayo. Magluto tayo ng ating pang-ulam para mamaya kain na lang bago tayo lumabas at mag-inquire. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga silent viewers natin, sa mga palaging nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So samahan niyo po muli kami sa aming mga gagawin ngayong araw. At ngayon naman po ay magluto naman tayo ng ating pang-ulam. Chapsuy naman po. Yung mga gulay pala na ito ay ito yung natira sa dinala ni Mama. Galing po sa Baguio. Yung ating mga ingredients nandyan na rin po. Hindi po tayo gagamit ng karning manok or karning baboy kasi ito lang po yung available natin, yung atay ng manok tsaka yung balunan ng manok. Yan. Atay balunan kung tawagin. Yung ating mga ingredients, yan, nakapaglaga na rin tayo ng pugo dyan, itlog ng pugo. Tapos meron tayo dyang sayote, beans, carrots, yung ating cauliflower, tapos yung baby corn. Meron tayo ditong repolyo, bell pepper, yan po. Tapos meron din tayong cornstarch dito tsaka yung ating mamasitas. Mamaya po lagyan natin yan ng tubig. So umpisa na po natin magluto ng ginisang gulay. Lutuin po muna natin ito kasi matigas-tigas po ito. Ayan. Ngayon po ay medyo ginisa-gisa muna natin sa mantika itong ating balunan. Lagyan naman natin yung ating bawang tsaka sibuyas. Depende naman sa atin kung anong unahin natin. Pero ako, sa ngayon ito muna. Itong ating balunan bago itong bawang sibuyas. Ayan. Inuna ko munang lutuin yung atay balunan. Hindi na natin linaga, diretso na po.
Yan. Mabilis naman maluto yung ating mga gulay. Kaya ilagay na po natin yung atay ng manok para maigisa-gisa natin, matanggal yung lansa. Ayan. Konting gisa lang po. Tapos maglagay din tayo ng oyster sauce. Ayan. Lagay po tayo ng konting sabaw. Ayan, konti lang po. Maglagay na po tayo ng cornstarch. Ayan. Ito po ay wala pang isang kutsara para medyo lumapot na siya. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng oyster sauce. Ayan. Tapos lagay na natin yung ating carrots tsaka beans, tapos yung ating sayote. Sabayan na po yung tatlong yan. Halos pare-pares lang naman po, medyo matitigas dito. Ayan. Yun po. Ayan o, yung ating gulay. Ayan. Mm. Sunod naman po natin yung ating baby corn tsaka yung broccoli. O cauliflower pala. Cauliflower. Ayan. Ayan po yung ating gulay. Medyo kumulo na po siya. Ilagay na natin yung ating repolyo tsaka yung bell pepper. Sabayan na po yan. Wow, puno. Tapos maglagay po tayo ng asin. Pampalasa. At ang panghuli, yung ating itlog ng pugo. Ayan. Luto na po ang ating chop suey na pacham. Tapos ngayon guys ay bigyan naman natin sila tita, yung ating kapitbahay, yung tita po ni Missus Yan, pupunta po kami doon nila Ellery tsaka ni Missus Tapos bigay rin natin yung tinapay tsaka ito po strawberry jam. Yung galing po kay mama, galing Baguio. Punta po muna kami kila tita. Aba, ang init ngayon anak ah. Hmm. Yeah, grabe. Dito ang lamig. Iba talaga pag nasa ano ka ng puno. Ay, si tita oh. Tita! Ngayon guys, nandito na ulit tayo sa bahay. Binigyan din tayo nila tita ng saging. Ito po. Papahinugin natin tsaka yung ating suka. Ayan. Suka. Mm. Hi. Hi. Opo. Hi guys.
Hi.
Sige, hi. Hi, sabi mo. Hi guys. Sabi mo bilis.
I-save mo yan, ha?
Hi. Hi! How are you? Ang videographer po natin si Ellery. Baliktarin mo. Hi guys! Ako po si Ellery. Kain na tayo guys. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aming harapan. Basbasan niyo dito, magbigay sa aming pisikal na pangatawan ng kalakasan. In Jesus' name, Amen. Tara po, at si Ellery ay gutom na.
No, no, anak. No, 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 no.
No, ayaw magpababa guys. <laughs> Gusto lagi kasama. Pababa, baba. Ayaw.
Ayaw, ayaw. Ah, ito na sa'yo.
Oh. Akin na po ito. Chop choy. Ay, ito si anak ko. Yan oh. Kain tayo.
Hmm.
Mmm. Mmm. Ganito anak ko. Ganito. Mmm. Mmm.
Kumain ka na, ha?
Ano mo? Ay, oh. Mm. Mm. Ayan po tayo, kain. Hi. <laughs> Hi guys.
Hi! You want egg?
Mm. Mm. Mm, egg. Basta ayo, oo. Si Ellery po ay kumain na po kanina. Inuna po namin siya. Kasi sadyang ayaw kong nagpapababa. Gusto niya ay pagka kakain kami, pati siya, meron din. <laughs> Makikikain din siya. Pag binababa talagang ayaw.
Hi ka, hi!
Hi. Oh, baba ikaw, baba. Baba ikaw, baba. Ayaw. <laughs> Ayaw magpababa.
Hi!
Hi. Hi guys. Sabi mo, kain tayo.
Eat!
Mm.
Sabi mo nga, eat!
Eat.
Eat! Ang galing ah!
Mm. Mm.
Eat!
Mm. Pagka ganito na po ay parang naglalaro lang po siya. Pero siya ay tapos na kumain.
Eat?
Eat.
Eat!
Mm. Ngayon naman po ay magtingin tayo ng screen door. Para bago tayo bumalik sa Taiwan, mapalagyan na natin ng screen door. At maraming salamat po sa mga nagre-request na yun nga po, palagyan natin ng screen yung ating mga bintana, yung uh, pintuan. Gagawin naman natin yan unti-unti lang po. So let's go. Kasama ko po si Bayaw na magkakanbas po kami kung magkano o makakita ng pwede nating pagpagawaan ng screen door.
Ang ganda pala ng ano nila. Ito tayo mag-inquire.
Papa-screen po.
Ano yung awning?
Black. Black ko eh. Yung ambi, ano, bintana.
Ano lang? Oo.
Ma-black din ano. Ito nga.
Yeah, yeah.
Magkano po rin garni po?
So,
six thousand.
Yung mga kabawas doon, dalawa naman po dalawa po.
ilan yun? Five, five. Five siya.
five five.
Meron namang, uh, gusto mo wala nilang malalaki.
Mm.
Yung parang bakal, aasin na yun.
Mm.
Gusto mo?
Alin pong alisin dito?
Nasa taas, yung dalawang patong na lang.
Ah, ito pong bakal na to?
Ah. Uh, alam mo naman din yan eh. Ah, uh, aasin na. O ano? Ah, kami ano, ng one five.
Hindi ho. Parang mas, ano kasi yan, maganda pag may ganyan. Gawa ng mas matibay.
Oh, yung ano, papalibay din, kumbaga.
Oho. Pagka tinulak yan, baka...
Saan pa kayo mamalengke kayo?
Hindi po. Punta nga lang po dito.
Di.
Ay, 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 pauwi na kayo?
Tas, oo.
Oo.
Ay, sabihin ako. Wala ko tingin pupunta pa.
Hindi ho. <laughs>
Kala ko hindi na maligaw.
Uh-huh. Tara. Yun. Ngayon po ay pupunta na yung ating bahay para masukatan kung anong size ng ating gagawin na screen door. Ngayon po nandito na tayo sa bahay. Yan. Titignan yung ating pintuan. Susukatan. Ayan. Sa wakas, matutupad na rin natin yung <laughs> screen door na matagal na rin kinokomment ng ating mga viewers. Tapos screen window po. Titignan dito. Oo. <laughs> Pasok ko ha.
Ano, skip. <laughs> Ano ako na to? Ano lalagyan?
Tsaka yung likod.
Likod.
Unang patitingnan din po yung bintana kung malalagyan ng screen.
Screen. Tingnan ko nga yung bintana mo. Mamarga. Ano na? Pero ito. Gusto ko na to eh. Malalagyan ka din eh.
Mm. Mm.
Malagyan naman.
Ayan.
Ilan ba yan? Ang sa ay one. Magre-railing, magre-railing pa. Mga dito din.
Uh, magpapa... Pagulungan ng screen.
Mm.
Hindi katulad yung bagong labas ngayon na isang libo laang at ito na isasaksak sa railing. Kasama na yun, yan hindi.
Mm-hmm.
Sa una pangyari, sino yung ginagawa niyan?
Do apat.
Sa una pangyari, okay ang ginamit, hindi yung bagong modelo.
Pag ho mas maliit, mas mura ho.
Hindi, pag sa pintuan, ayo, mas maliit naman.
Oh, hindi ho, sa screen.
Uh, thirty-three, thirty-seven, three fourths.
Oo, yun. Yan, sinusukatan na ho. Ayan.
Sagad yung nagawa yung five five. Patitingnan din naman ho yung bintana ho eh.
Oo, tayo mura. <laughs>
Uh-huh.
Ngayon may magkakadalawa kaya binawasan ko na ng ano, ah, eighty-two.
Hmm. Ngayon po, tapos ng sukatan doon sa harap, dito naman sa likod.
Kailangan masyado na ito.
Ayan, sinusukatan naman sa likod.
thirty-five.
Dahil ito po ay soon, papalagyan na din natin ng dirty kitchen. Kaya kailangan natin munang lagyan ng screen door.
Wala kasi ang D. Naka, nakapatong din eh.
Mm-hmm.
Ano, malapad na rin.
Mm-hmm.
eighty-one.
Ayan.
Kalahati ang kanina, screen pataas, ang babay, aluminum na ano.
Oo.
Parang pati parang tubig, hindi ito pumasok.
Mm.
Ayun pa.
Sama na yun ah.
Yung, yung bintana ho. Halimbawa ko ay kukuhanan niyan lahat, mag, magkano ho kaya? Yung estimated dyan.
Ano yun?
Lahat po ng bintana.
Ilan kayo malalaki? Ilan maliit?
Apat lang ho yata eh. Ay, lima.
Lima ho.
Lima, di kung lima sa one five, magkano yun?
Pati dalawang C R.
Pati niya lang si Armo, parang gagawin doon.
Maliit lang ho yan. Ayan, ganyan lang ho. Pati sa, sa kabilang C R din ho. Maliit din. Ganyan din ho kalaki.
Uh, bali dalawa yun. Uh, seven five, saka yun eh, di five hundred, di eight five. Saka isang libo, hindi nine five.
nine five ho.
Saka magkano kanina natin? Uh, eleven ano? eleven, edi twenty thousand five hundred.
Oo.
Aral lababo, tama na.
Hindi pa po. <laughs>
<laughs>
Ay, nag nagawa rin ho kayo ng ano?
Oo.
Ano kaya akong cabinet?
Isang set.
Magkano kaya akong madadali dyan sa cabinet?
Ah, uh, taas. Magkano ka ba rin?
Budget din yung mga singkwenta.
Kasama na po ilalim.
singkwenta mil ho.
Hmm, ilalim. Hinira, aluminum na yun.
Ano ho yun? Ano? Aluminum ho. Mm.
Wala nang bulok yun. Kaysa kahoy pa.
Mm.
Tapos bumili ka na lang ng mga drawer, full basket, yung mga lagay ng plato.
Oo. Oo.
Pwede hindi na rin ilagay yun para hindi na nagpatong di.
Mm. Mm.
<laughs> Malinis tingnan, wala kang makikita may sa ibabaw.
Mm. Oo nga ho.
Nilagay na ho yung gagawin niyo baga.
Hmm, edi ikaw na ang, ikaw ang bibili noon.
Yung lagayan ho ng plato.
Plato at baso.
Mm.
Iba.
Pero yung gagawin niyo
Pero yung...
Kami nang gagawa, kami gagawa.
ba,
Mm.
Bibili ka lang, dadalhin mo doon. Alam mo, hirap estimate pala, pero mag-budget niya yung mga singkwenta.
singkwenta ho.
Hmm.
Mm.
Hanggang doon niya, paikot na.
Mm-hmm.
Ah, sa taas na, meron din yun.
yung pinakataas na yan.
Bintana, kaya yung si may, ano, si Merip na.
Mm, yun nga yung...
Hanggang rep po yan.
Hanggang
Mm, mm.
Sagad na.
din si Merip. Hmm.
Mm-hmm.
Diretso na.
singkwenta.
Yun naman eh.
Eh, hanggang twenty lang yun. <laughs> Hanggang twenty. Wala na, taga na may mano rin. Mag, kung yun yung dating presyo yung bintana ginamit, yung basta sasaksak.
Oo. Sige ho.
Dinin mo na pa, mag-umpisa na.
Ay, ayan na. Para isahan na ho.
Oo nga.
Hindi na pabalik-balik.
Balik-balik. Gayon na rin naman yun. <laughs>
Oo. Ayun. Tapos yun guys, pati po yung bintana ay susukanan na rin po. Ayan. Bali, ang papagawa natin ay yung screen door tsaka screen window.
twenty-four.
Ayan. Dito naman sa kabilang kwarto. Nasukatan na po dun sa kabilang kwarto, dito naman sa kabila. Ayan. Tapos yung C R naman muna bago dun sa labas. Ayan.
Ah, twenty-three, twenty-eight. Oh. Nag-a-adjust pa pala din. Hindi alam. Nag-a-adjust pa.
Ayan, dito naman sa
fifteen.
dito po yan sa kitchen. Ayan. Doon naman po sa labas. Dahil tulog po si Ellery kaya doon po sa labas susukatan.
Okay na sa tuntungan.
Tapos dito naman sa labas. Yun. Yan, doon naman sa C R na isa. Mm.
Oh, grabe, tirik na tirik ngayon ng araw. Hmm. Kanina sama ng panahon. Paiba-ibang panahon. Magkano ho ang down?
I think fifty percent.
fifty percent. Ngayon po, bumalik na tayo dito para makapagbayad. Hmm. Ay, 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 last na. Wala hong ano dyan eh. Ah, A T M, puro sarado ho lahat. <laughs>
Ako, itong araw nga kami, wala kami makuha. Doon pa.
Oho. Oho, sa Rosario pa po. <laughs> Sa kail lang ho.
Ah.
<laughs> Oo.
Ano po yung number nyo?
Oho, number ho ng asawa ko.
Ang kanya asawa.
Oho.
Ah. Okay.
Ayos lang. Okay. Salamat ho.
Dito pa sa ako, fifty-three pa araw na.
Oho, sige ho. Thank you ho.
Thank you po.
Yan, okay na. Nakapagbayad na tayo. Nag-down lang ho tayo ng fifty percent. Ngayon po ay nandito na ulit tayo sa bahay. So maghihintay pa po tayo ng isang linggo para gawin po yung ating bintana. Ngayon po ay umpisa na po nilang gawin yung ating mga pinasukat na screen door tsaka screen window. Sa mga susunod na lang po na vlog yung mga pagkakabit dito. Kung sakali mang maabutan natin, biyaya ay mapapakabitan na po natin ng mga screen window at tsaka screen door. Yan, kaya thanks God. Ayan. Ayos na po. Hi! <laughs> Hello! Oh, tara. Ta. Halika na. Kiss mo muna si Papa. Kiss. Ako naman. Ah. Uh, mainit? Hindi sila magpa, uh, ano, sa labas. Mainit. Mainit eh. Ay, gising mo lang. Kanina nagsusukat kami, tulog ka eh. Baby, ah, tirik na tirik ang araw oh. <laughs> Yan. Alagaan ko lang saglit to guys. Kakatapos lang po natin kumain, tapos magpahinga. Yan, sobrang tirik pa rin ang araw ngayon. Yan, ang oras po natin ngayon ay alas tres na po ng hapon, pero yan oh, sobrang init. Ang kagandahan lang dito guys, sariwa po ang hangin, maaliwalas. Kumbaga parang lumalaban sa init ng panahon yung hangin. Dahil nga maraming kapunuan dito. Kaya sariwa, lalong lalo na dito sa bandang terrace. Yan. Tapos yung pinagawa natin na screen door tsaka screen window, ang total price niya po ay twenty thousand pesos po. Yan, nakatawad pa tayo. Pero yun nga, dahil yung screen po natin dito, ang presyo niya ay five five o five thousand five hundred pesos yung screen door. Dalawa po yan dito sa harap tsaka doon po sa likod. Yan. Pinalagyan din natin. Kasi sa mga susunod siguro na buwan, pwede na natin ipagawa yung ating dirty kitchen. Yan. At kailangan pa natin mag-ipon pagbalik natin doon sa Taiwan. Kaya kailangan natin kumayod ng kumayod para sa ating pamilya dito sa bahay. Yan, para pagka dumating yung panahon na magpo-for good na tayo, at least meron na tayong yun nga, bahay. Kompleto na. Yan. Gaya nga nasabi ko kanina, sa mga gusto magpagawa ng screen door ay iba-iba po ang presyo. Depende siguro yan sa ating lugar. Pero dito po sa amin ay five thousand five hundred po ang isa. Yan. Bawat isang screen door. So umabot tayo ng twenty thousand. Kasama na po yung lahat po ng bintana. Kasi sabi po ay yung bintana natin ay gagawan pa ng brace. Kaya medyo mas mahal siya ng kaunti. Sila na rin po yung magkakabit. So maghintay lang po siguro tayo ng isang linggo para maikabit yun. At muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, sa mga silent viewers natin, sa palagi nagla-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. So hanggang dito ko na lang po muna tatapusin yung ating vlog. Abangan na lang po natin yung mga susunod. Titignan natin kung maabutan natin yung pagkakabit po nila dito ng mga screen door. Dahil malapit-lapit na rin po yung ating pagbalik sa Taiwan. So ingat po tayong lahat and God bless. Bye-bye.